Yun, oh.
Sarap to ano oh.
Wala ko yan.
Kanin.
Dagdag lang pagpalit bugas.
Dong, anong, anong sudan, dong?
Pagbalik na lang kay wa mi halin.
Ayan, mga kasuki, oh.
Wa mi halin ba?
Nag-food trip na. Uy! Pulutan yan. Hindi yan pangulam, ha. Yung dakot, mga kasuki, parang ano, pangulam, ha. Uy, may outsider dyan, ha. Kasama nyo ba yan sa gitna? May dayo, mga kasuki, oh. Ayan, shout out sa mga kalibor dyan, oh. Yan ang masarap sa palengke magtrabaho, yo. Ayan, oh. Nagkilaw sila, mga kasuki, ng tuna. Ano yan, boss? Yung nasa, ano mo? Tuba. Tuba, mga kasuki. Oh, saan galing yan, bossing? Samar. Samar pa, mga kasuki. Imported yan, ha. Meron siyang lato.
Tapos mamaya hihingi ka.
Uy, lami kayo, uy. Ay, pampulutan niya. Hindi yan Sharon.
Yan, hindi yan pang uwi.
Ba't sinaron mo na?
Mag-uwi ako para ano.
Logi, logi na naman.
Namin.
Lo, oh, ano, kukuha pa nga. Pre, ano? Binalot na nga lahat. Ayan, mga kasuki, oh. Giinuman sila. Ito yung pulutan.
May ano, hindi, hindi kaya lang.
Ha, pre, saan ang ano mo dyan? Saan bagsak?
Go, go. Ah, dito.